Malalaman mo yung lalaki, yung tunay, yung katangian ng lalaki, kapag may karamdaman o nagkakasakit ang kanyang asawa. Kasi, tingnan nyo, kalikasan na yung babae, nagsisirbisuhan niya yung kanyang asawa. Alam natin, ito ay wajib. Responsibilidad, katungkulan ng babae. Katungkulan ng babae sa kanyang asawa na pagserbisyuhan lahat ng mga gawain, lalo na sa bahay. Subalit, sa kalagayan, hindi kayang gampanan ng babae yung kanyang katungkulan dahil meron siyang ujub, meron siyang reason, nagkakasakit. Dito makikita yung ilan tabya, ilan katangian ng lalaki, hindi niya inuunawa yung kalagayan ng kanyang asawa. Nawawala yung habag, pagmamahal kapag hindi nagagampanan ng kanyang asawa. Samantalang meron siyang rason, meron siyang reason na siya ay nagkakasakit. Nakikita natin, subhanallah, sinisigawan, minamaltrato ng ilang mga lalaki, asawang lalaki ang kanilang mga asawa. Kapag, subhanallah, nagkukulang ang kanilang mga asawa. Eh samantalang meron siyang reason. Nawawala yung love at mercy, pagmamahal at habag. Subhanallah. Tandaan nyo, tayo mga lalaki, ang pinakamalaking obligado sa atin, wajib, hak, karapatan sa atin ng mga kababaihan ay ang pakitunguhan sila ng mabuti. Nandun na yung financial, pero ang higit nilang kailangan sa mga lalaki, yung mabuting pakikitungo. Wallahi alazim, yung mga babae, nakakaya nilang tiisin ang karamihan, ha? Nakakaya nilang tiisin ang ilan, ang paghihirap, mga pagsubok sa paghanap buhay, pero subhanallah, nagsasuffer sila. Hindi nila nagtitiis kapag masamang ang trato sa kanila ng kanilang mga asawa. Hindi nila kayang tiisin. Marami ang mga kababaihan ngayon nagsasuffer, nagluluksa sa kalagayan ng kanilang mga asawa, ni hindi nila isinasangguni, nirireklamo sa kanilang mga magulang. Nagtitiis sila, nagsasuffer sila dahil ayaw nilang masira ang kanilang pamilya, ayaw nilang hayaang lumaki ang kanilang mga anak na walang mga ama. Huwag natin abusuhin ang kahinaan ng mga babae. Nandito dapat kung ating pag-aaralan, subhanallah, inutos sa atin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na pakitunguhan, pakitunguhan, pakitunguhan ng mabuti ang mga kababaihan. At unawain ang kanilang nature, kalikasan, na more on emotion, damdamin, may kakulangan sa pag-isip, naqisul aql, hindi katulad ng mga lalaki.
Ang mga babae mahina, pero itong kahinaan, pinalitan din sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng higit, lubos na pagmamahal, habag sa iyo na asawa at sa inyong mga anak. Istawsu bin nisa'i khaira. Magpayuhan kayo o mga lalaki sa kabutihan hinggil sa pakikitungo sa inyong mga asawa. Ginawang parte ng pananampalataya. Bahagi ng iman ang magandang pakikitungo sa mga asawa.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.